Gumaganda ang paligid.
Sinagad na nga ni Betsy ang kanyang kasamaan, talaga namang inoffer na niya maging ang kanyang sariling katawan. Kaya naman wala nang lusot itong si Robert dahil ginigil trip niya ay talagang kinokonsensya niya itong si Robert para lamang panindigan ang nangyari sa kanilang dalawa. At dahil rin sa sobrang lungkot nga nitong si Robert para agad niya makalimutan ang kanyang asawa, niyakap na nga niya ng husto itong si Betsy. Sa madaling salita ay nauto at na-scam siya dahil ang babaeng kaharap niya ay ang mortal na kaaway pala ng kanyang anak. Sa tuluyang pagpasok ni Betsy sa buhay nga nitong si Robert, ay dito na nga magkanda leche-leche ang buhay nga nitong si Gina. Lalong-lalo na't makakarating na nga ang kanyang tiyahin sa loob ng bahay ni Robert at magugulat niya. Magugulat siya sa kanyang pagpasok at may babaeng nagkatalikod at mas ikinagulat pa niya dahil nang ito'y kanyang mahabol sa kanyang pagmumukha ay walang iba ang babaeng kinaiinisan niya. At ayaw na ayaw niya na pumasok sa bahay noon at hinaharangan nga niya na maging kaibigan ng kanyang pamangkin na si Jenna dahil alam niya anong pag-uugali itong si Betsy. At mas lumala na nga ang sitwasyon dahil sa paghihiganti nga nitong si Betsy. Tuluyan nga niyang na napaikot itong si Robert sa kanyang mga kamay. Ngayon kahit magalit at kahit sabunutan pa siya ng kapatid nga nitong si Robert ay wala na itong magagawa sapagkat tuluyan na nga siyang uh, tinanggap ng buong buo nitong si Robert. Sa kabilang banda, ginawa ni Jenna ang lahat-lahat maprotektahan lamang ang kanyang ama. Ngunit huli na ang lahat dahil tuluyan na ang natuklaw ni Betsy ang kanyang ama at wala siyang kamalay-malay na si Betsy pala ang ahas na pumasok sa loob ng kanilang bahay. Samantala, ginawa niya ang lahat para lamang uh, mapuntahan at madalaw nga ang kanyang ama dahil miss na miss na niya ito. Subalit masosorpresa siya dahil masasalubong nga sila ng kanilang kaibigan at sasabihin nito na minsan itong nakita sa loob ng bahay nila ang pagmumukha nga nitong si Betsy. Kaya naman nagmamadali si Jenna na mabuksan ang pintuan. Ngunit huli na ang lahat, mabibigo lamang siya sapagkat hindi niya maaabutan si Betsy at ang kanyang ama sa loob. Dahil agad namang gumawa ng paraan si Betsy nang sa ganon hindi mag-cross ang kanilang mga landas. At pinilit kasi niya itong si Robert na agad-agad ay gawin na ang lahat ng makakaya nang sa ganon tuluyang makuha niya ang titulo bilang asawa kapalit nga nitong si Minda. Pinilit niya itong magbakasyon. Ang katwiran ni Betsy ay para makalimot siya at ma-refresh ang utak nitong si Robert. Ngunit iba ang, iyang, ang kanyang intensyon. At kasabay noon ay kukumbinsihin niya itong si Robert at gagawin ng lahat mapao lamang napakasalan na nga siya at tuluyang maging asawa ng ama nga nitong si Jenna.